Gusto mo ba na buong magdamag siyang mababaliw sa kakaisip sa'yo, lalong-lalo na kung nag-away kayong dalawa? At hanggang ngayon ay naghihintay ka pa rin na ikaw ay tawagan, i-text o i-chat niya, pero wala talaga. Kaya kung gusto mo na siya ay mababaliw sa kakaisip sa'yo buong magdamag, at kung gusto mo rin na ikaw ay tawagan niya, ay gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Gawin ito bago ka matulog. Dapat one hundred percent ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan. At paniguradong ito ay makakatulong sa inyo, lalong-lalo na kung palagi na lang kayong nagkakaproblema sa relasyon ninyong dalawa ng partner mo. At gawin ito sa mabuting paraan at hilingin ng buong puso. At huwag kalimutang palaging magdasal sa ating Maykapal dahil siya lamang ang mas makapangyarihan sa lahat at ito ay isang gabay lamang. Ang gagawin mo lamang, maghanda ka ng baso, lagyan ito ng kalahating tubig. At pagkatapos, kumuha ka lamang ng isang hiwa ng luya, pwedeng balatan at pwedeng hindi balatan, at ilagay ito sa baso na inihanda mo na may kalahating tubig. At nang malagay mo na ang isang hiwa ng luya sa baso, ay kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo sa papel ang pangalan at apelyido ng target ng tatlong beses. Dapat alam mo rin ang tunay na pangalan niya nang sa ganon mapadali po ang talab nito. At pagkatapos mo nang masulat ito, pwedeng tupiin itong papel at pwedeng hindi, basta malagay o masilid mo ito sa baso na inihanda mo na may kalahating tubig at isang hiwa ng luya. At pagkatapos maglagay ka rin ng kaunting asin. At nang malagay mo na lahat, hawakan ang baso sa dalawang kamay mo, mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo ng mabuti ang target at ibulong mo ang mga salitang ito. Sa tulong nitong ritual, ikaw ay mababaliw sa kakaisip sa akin at ngayon mismo ako ay tatawagan mo. Ibulong mo lamang ito ng tatlong beses. At pagkatapos, ilagay mo na itong ritual katabi ng kama mo o di kaya sa ilalim ng kama mo o sa ibabaw ng kabinet mo. Basta itago ito sa safe na walang makakakita at makakaalam. Pwedeng hindi takpan itong ritual at itago ito hanggang tatlong araw. At kinabukasan ay ulitin mo ang pagbulong ng spell hanggang tatlong araw. At pagkatapos ng tatlong araw ay itapon mo lamang ang laman ng baso. At kung sakaling nagustuhan mo ang epekto nito, ay pwede mong ulitin ang paggawa nitong ritual. At eto muna sa ngayon. Thank you and God bless us all.